Kinalakihan na nating mga Pilipino ang pagsunod sa iba't ibang tradisyon tuwing may pumapanaw na mahal sa buhay. At bawat lugar sa Pilipinas may iba't ibang paniniwala kaugnay nito. Narito ang report.
Sa iba't ibang lugar sa bansa, iba't iba rin ang paniniwala at tradisyon sa pagburol ng mga namayapang mahal sa buhay. Bago raw ilibing ang namatay, kailangan munang itawid sa ibabaw ng kabaong ang mga bata para hindi raw lapitan ng kaluluwa at para maisama rin daw ang mga sakit ng mga bata sa kaluluwa.
Hindi na nila maranasan yung naranasan yung nung namatay mismo.
Pero kailangang ingatan na huwag daw tumama ang paa ng bata sa kabaong. Pero sa Aklan, ang lahat ng miyembro ng pamilya ng namayapa sa ilalim naman ng kabaong kailangan daw dumaan.
Ganun pa rin yon, pareho lang din yon, itaas at ibaba. Sabihin, lalampasan mo, no, yung curse, no, yung bad omen na nakapaloob doon sa loob ng ataol.
Kaugalian naman sa Ilocos na tuwing may burol, nagpapaapoy sa harap ng bahay gamit ang mga kahoy. Pinaniniwalaan na ang usok daw nito ay magsisilbing gabay ng kaluluwa ng namayapa patungong langit. Pangontra naman daw ang siga ng apoy sa mga masasamang espiritu.
Ito'y senyas na rin na, oy, may namatay pala sa inyo. So pag may dumaan ng tao, alam nila na may namatay. So sa trangkahan niyang ginagawa. Kasama na rin yung liwanag. Kasi nung araw, walang mga kuryente.
Sa Pangasinan, bawal daw kumain ng prutas na bilog ang pamilya ng namatayan.
Kasi yung prutas na bilog, walang hangganan. Sabihin, pag kinain mo yon, dedere-deretso, magtutuloy-tuloy, walang putol. So, parang ganun, baka mangyari uli sa inyo yung ganun trahedya.
Sa kabila ng pagkakaiba-iba natin mga Pinoy sa tradisyon at paniniwala sa burol, iisa naman tayo sa panalangin maging payapa ang kaluluwa ng mga namatay nating mahal sa buhay.